Sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Matapos ang matagumpay at mapayapang midterm national and local election 2025, ang Batanggenyong Pulis sa lalawigan ng Batangas sa pangunguna ng Acting Provincial Director Batangas PPO Police Colonel Jacinto Malinaw Jr. ay sabay nagsagawa ng Operation Baklas sa buong lalawigan. Ang nasabing operasyon ay matagumpay na naisagawa ng buong kapulisan sa probinsya sa pamamagitan ng pagtanggal ng mga campaign materials tulad ng tarpaulin, posters na nakapaskil sa mga poste ng kuryente, mga puno, mga pader at iba pang mga pampublikong lugar sa lalawigan na ginamit sa kampanya noong Halalan 2025. Ang mga nakapaskil na ito ay mahigpit na ipinagbabawal sapagkat ang karamihan sa mga ito ay unti-unti nang nasisira na maaaring magdulot ng pagbara sa sistema ng kanal at magdulot ng panganib at pagbaha lalo't papalapit ng panahon ng tag-ulan. Ang Operation Baklas ay isang sama-samang pagkilos ng kapulisan na naglalayong mapanatili ang kalinisan, kaayusan at seguridad ng kapaligiran para sa bawat mamamayan. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda mula po sa himpilan ng Radyo Totoo, CMN Batangas. Samantala,